Okay mga boss, ayan, biyahe uli tayo. Papapalit tayo ng gulong sa Cavite. Ayan. Painit na natin yung makina natin. Biyahe tayo ng Cavite. Sa Imus. Papapalit tayo ng gulong. Ayan, napudpud na kasi yung gulong natin eh. Papapalit tayo ng Road 6 na gulong. Michelin. SLEX na tayo. Tollgate, SLEX. Yan, di na naman binasa. <laughs> Lagi na lang oh. Let's go. Ang Chads, oh, that's ano. Stick. Ganda, oh. Solid. Punta na tayo MCX. Woo! Larga. Ang ganda, oh. Side mirror. Stick. Yan, exit na tayo ng Susana. Ayan. Magdadaang hari kasi tayo. Punta tayo ng Imus. Eh dito ko nag-waze ako, dito yung daan eh, pinakamalapit. Daang Hari MCX. Ayan. So Daang Hari MCX. Ayan.
Di tayo makabanking ng masyado kasi pudpud yung gulong natin sa harap eh. Baka may slide tayo, <laughs> mahirap na. Kaya medya-medya lang yung banking natin. Ayun o, MCX to Susana. Yung mga pupunta ng San Pedro dito, tas dito Cavite. Yan. Ayun, may kasabay din tayong big bike oh. Ayun, kasabay tayong big bike. Anong bike nito? CBR. The CBR, ayan. Tingnan natin kung babasahin yung RFID niya. Uy, binasa sa kanya. Sana all. Yung sa atin kaya? Bikes, hindi. <laughs> Iyak. Ayun, binasa. Buti pa yun, binasa. Yung sa atin. Wala. Palpak. <laughs> MCX. Di ko alam bakit. Ang bago-bago ng RFID natin. Ay, basahin lagi. Parang simula nung nilagay yan, dalawang beses pa lang yatang nabasa. Yan, punta tayo Daang Hari. Eto Evia Mall. Dito kami nag-install lagi eh, no, sa video namin sa JLJ Car Accessories. Nakikita nyo naman, di ba, na lagi kami dyan, madalas. Ayan, Evia Mall. Na kami madalas nag-install ng mga customer namin sa car accessories. Diyan namin minimit yung mga client namin sa JLJ Car Accessories, mga taga Cavite. Ayan. So, let's go. Ayan, Aguinaldo Highway, MCX. Muna tayo dito, ayun oh. Sa Ton Cars, nakita nyo ba yan? Mga GTR Porsche, yun oh. Solid, ano? Minsan may mga Lambo dyan eh. Lambo, Corvette. Yan, pag nadadaanan namin yan. Ngayon, hindi kasi natin kabisado yung pupuntahan natin. So, ikabit muna natin yung ating cellphone. Yan. So, hindi natin kabisado yung pupuntahan natin. Kailangan na natin mag Waze. Yan. Waze tayo mga boss.
Yan. Ganda oh. Solid oh. Ganda no? Nissan GTR. Eh, pupuntahan natin doon. So, kwan lang yan. Mabilisan lang yan mga boss. Kasi maganda daan dito. Nakabit tayong gloves. So, let's go. Tara. Yan, madadaanan natin dito yung Aprilia, BMW, Yamaha, KTM. Eto, ayan oh. Yan. Bilihan din ng mga big bike yan. Yan oh, yan. So, mga leisure bike, puro mga nandyan. Ayan. Y-Zone, Moto Ace, Yamaha, Aprilia, ayan. Ano, puro mga big bike, ayan. Daang Hari. So, ito yung Daang Hari. Ayan, kakalabas lang natin ng Somo. So, andito na tayo sa All Home. Tapos, Vista. Yan. Dito yan sa Daang Hari. Minsan dyan nag-i-EB yung ano eh, mga big bike. Tapos yung nung kami yung mga sa BRB Club, diyan kami nag-EB din dati. Yan. Yan. Init ng biyahe natin. Nakakainip. At nakakatamad. Bait nun ni Kuya. <laughs> Ayan oh. Somo. Ayon sa ating Waze, dire-diretso lang. Diretso daw tayo. Ayan. Tawid tayo ng tulay. Yan, Imus nakalagay. Ayun oh. To Imus. Tapos, Molino. Ayan oh. Yun. Siyempre, picture tayo. Ayan oh. To Imus. Picture muna tayo dito. Picture. Picture, picture. Yan. Picture. <laughs> Yan, picture tayo. Ayan, to Imus City. Kami dumadaan. To Imus.
Let's go. Let's go, let's go. Ayan. City of Imus. Stig. Ganda ng kalsada dito, ano? Ayan. Puro Ayala Malls yan, mga bilyar yan, mga boss. Woo! Ayan. Ayan, ganda ng kalsada dito, oh. Solid. Luwag. Marami naghahatawan dito eh. Ay, very good yun si kuya. Hindi pa huminto. Nakapula na. So ayan, lapit na tayo, you know. 4 kilometers na lang. Yan, paliko na tayo. Ito yung overpass papunta ng Lancaster. Yan, yung dire-diretso sa taas na yan. Dito tayo sa baba, sa kanan. Yan. So, 4 kilometer na lang. Malapit na lang ipupuntahan natin mga boss. Ayan, no. So, nakita nyo dito, 4 kilometers na lang. Ayan, Shopwise. Lapit na rin tayo, ayan, no. Anabu Road, Bacoor, Las Piñas, tapos Cavitex to Manila. Ayan, dire-diretso lang. May way din dyan eh. Ayan, dito tayo sa Pure Gold Anabu. So, ayan, malapit na tayo, oh. 380 meters na lang. Ay, 310, ayan, meters. Ito siguro yun. Ito, moto tire. Papalit pong gulong. Ano? May event pa dito yung Michelin. Ayan. Dito na tayo mga boss sa moto tire. Ayan. Tanong natin dito yung kausap natin. Para dun sa pagpapalit natin ng gulong. So all goods. Thank you, thank you. Ayan na mga boss. Naka road 6 na.
All goods na, all goods. So, Apache na tayo. Boss, thank you. Salamat, boss. Thank you, boss. Si Bossing, taga-kon din yan. Nueva Ecija si boss. Ayan si boss. <laughs> Pag maghahanap kayo ng mga gulong dito. Dami silang branch. Boss, thank you. Maraming salamat, boss.
Ingat, ingat. Lagpasan mo lang yung poste na malaki na yung pangalan.
Eto, boss.
Yun, yung pangalawa kasunod nun.
Ah, sige. Salamat. Ay, si Bossing. Super init pa naman. Woo! Ay, pabalik na tayo Santa Rosa, Laguna. Naka Road 6 na tayo ng gulong. Baka umabot na tayo ng Santa Rosa na ito. Santa Rosa na ito. Hindi na tayo makakain. Init. Ayan, pabalik na tayo. Solid gamitin yung Road 6. Tapos sabi sa akin doon, boss, wag mo muna ibabanking. Kasi parang break-ining ko pa daw muna yung gulong. <laughs> Kasi meron pa siyang parang coated na pang kon eh, pampakintab. Ay, magbasa dito. All goods. Tara, let's.
MCX, Susana Heights. Bumalik tayo sa Santa Rosa. SLEX. Yan, Greenfield. Uwi na tayo. Yan, papunta ng Tagaytay. Ah, Santa Rosa, Laguna na. SM Santa Rosa.
Ah, init. Ah, malapit na tayo. Ah, Araya Park. Na tayo, let's go.